Hello, good morning, idol. Ayan. Umagang kay ganda, umagang kay Baguio. Maggata kami ng octopus. Tuyo na na octopus mga idol. Lagyan namin ng tuno. Ayan. Niyog nagbiyak na po. Malunggay. Alugbati. Lakas yung hangin mga idol. Ayan o, yung puno nagsing kumakaway-kaway na yung dahon ng puno ng niyog. Kape idol! Kajod man na, kajod. Wala namang laot ang mga tao dito mga idol.
Idol.
Sobrang lakas ng hangin dito.
Dito sa langit.
Hindi ma taak yung ating dagat. At nandito naman ang aming <laughs> marites. At ito na, nagdala na naman siya ng niyog kasi kulang yung aming niyog mga idol. Ayan lang ang aming panggata. Ito. Ayan. Walang ulam kasi mga idol, kaya magata kami ng octopus.
Ngayon pa ni Nang Joby. Oy, eh, ni Nang Joby, ikaw ikaw kuno ko ubano-ubano ni kay na ako no kay nang bagong hisikat.
Yan! Sarap yan, di ba? Oh. <laughs> Yan mga idol, good morning. Ito, nagsidagsaan na naman yung mga ano, basura. Malakas kasi yung alon dito. Ayan. Hindi ma palautan ng mga tao kasi malabo yung dagat saka malalaki yung alon na yan, yung kasi putian na bawal.
Uban nga to anti. Nagkapae.
Inuna na po yung octopus. Super kalan ang aming gamit, oling, sungo. Super kalan, kung sa iba mga idol, sungo ang tawag niyan ng oling. Tingnan natin mga idol kung luto na yung octopus. Ayan, naglutangan yung malunggay mga idol. Sarap yung gata, gata kagabi. Ito ngayon sa umaga, gata na naman. Kasi may masarap to sa may nagpadidi ng ba bata mga idol. Yung kapatid ko, may baby kasi siya. Kaya, ayan. Kunitiga, tilawan na to kung masarap ba ang timpla.
Na na oy.
Ito mga idol, oh, may octopus.
Wow. Ah. Sakto-sakto yung gata. Mm.
Ay, sakto timpla.
Na. Maraming ito. Ayos.